Sa mga wall clock mo, magkano dyan?
Ito po, tatlo. Ako na, ako na, ako na.
Yes.
Ito, bossing.
Idol natin. <laughs>
300 lang sa'yo.
300 na lang. Iya isa.
Ito din. Ito din.
Oh.
200.
Magkano?
200 lang ito.
Oh, 200 ha. Oh.
May araw na, may gabi pa.
Oh, yun oh. <laughs> 200.
Joke lang po yun, ha.
Oh, pero 200 no.
Oh, 200 pesos yan.
200. Doon isa 300.
Oo.
Oh, yan.
200 po siya.
Ayan si.
So, sa mga viewers na Khobuntin, lumipat na kayo sa akin.
Yun oh. <laughs> Oh, oh, oh.
Joke lang po. Supportahan po natin yung si Khobuntin. Para naman maipatayo na niya yung CR niya.
Apat. Apat na haligi.
Yung CR.
<laughs> Pang-relax.
Ah, pang-relax sa mga, ano,
Malambot ba?
malambot.
Eh kasi hindi kayo mabasag mukha natin dyan. <laughs> Ah, oo. Shout out doon guys, no, sa gustong bumili ng pang-massage, no.